Hello mga kabatang helmet! Siyempre today is a very very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button. Alam mo mga kabatang helmet, si videographer lagi na lang sinasabihan ako na hinaan mo.
Kasi nasa public place tayo.
Mahina ko na yung videographer.
Hinaan mo.
Hinaan ko pa. Hello mga kabatang helmet. Narinig mo? <laughs> Hello mga kabatang helmet! Today is a very very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi kayong updated sa lahat ng mga NFL at sinasawsaw namin videographer. Ito, ang pag-uusapan natin ay ang bilyong, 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 bilyong budget, videographer, ng bagong Senate building, o diba? Nakakaloka lang talaga. Huling pasok ko dyan sa Senate, ano na yan, videographer. Dyan sa Senado. Kailan ba yun? 2012 pa yata yun. Medyo matagal na pala.
Bilhin namin.
<laughs> Pero kasi, nung time na yun, yun nga. Kasi nga, kailangan nila ng nurse that time. Anyway, highway, huwag na natin balikan yung videographer. <laughs> Buti na lang talaga. Pero eto nga mga kabatang helmet, may bago na pong tahanan ang ating mga senador, videographer. At malamang, ha?
Ating
At malamang sa malamang, galing pa rin yan sa tax natin. Pero eto, bilyon yung pinag-uusapan. At sabi nga po ng ating bagong Senate President na si Sir talaga, no, videographer?
Senator.
<laughs> Si Senator Chiz Escudero na nagulantang daw siya dahil nga hindi niya inakala na ganun kalaki yung budget. Pero eto, may rebat naman din si Senator Nancy Binay about dyan, na parang aware naman daw si Senate President dahil kasama nga daw siya before dun sa committee. And sino yung mga bulong-bulong ng mga marites na nagpaabot at nagpahatid dyan kay Senate President. So eto.
Hindi siya na-inform?
Ha?
Hindi siya na-inform?
Baka hindi na-inform, pero ito mga batang helmet, panoorin niyo muna to.
Senate President Chiz Escudero wants to review the new Senate building after learning about the expenses needed to complete its construction. According to Escudero, from 8.9 billion pesos, the budget for the building has already climbed to 13 billion pesos. He also says another 10 billion pesos is needed to complete it, bringing the total budget to 23 billion pesos. Escudero says this is why he directed Senator Alan Cayetano, as head of the Senate Committee on Accounts, to suspend the payments and construction of the new Senate building pending a review. However, Escudero clarifies that he was not saying there was any irregularity with the amount requested for the new Senate building's construction. He says he just found it excessive. According to Escudero, he decided to suspend construction work on the new Senate building after receiving a detailed report and recommendations from Cayetano on Friday, June 7. In a press release, the Senate chief cites the preliminary review conducted by Cayetano's committee, which revealed numerous variations, deviations, and modifications to the project that have not been properly validated. These changes have resulted in additional expenses amounting to 833 million pesos, which is nearly 10% of the original contract price. Aside from compelling the Department of Public Works and Highways to create a high-level liaison team for the project, Cayetano in his report also suggests engaging a third-party construction management team to help clarify and validate the project to date, both technically and financially. The contractor of the new Senate building is Hilmarc's Construction Corporation, the same company investigated by the upper chamber in 2014 in connection with the allegedly graft-ridden construction of the 2.3 billion peso Makati City Hall Building 2.
O, diba? Malamang sa malamang, videographer, galing yan sa tax natin. Diba? Saan pa manggagaling yung budget na yun, videographer? Kundi sa tax, diba? Kaya nga may tax sa kapitbahay.
Hindi, sa kapitbahay.
Ay, wow, ang yaman ng kapitbahay. Pero ayan nga, mga kabatang helmet. <laughs> Lahat ng anggulo. Pero ayan nga, mga kabatang helmet, ano masasabi nyo? I-comment down below nyo dyan kung ano yung stand nyo, diba? I-share nyo na. Nakakaloka lang talaga. Bilyon ang labanan, videographer. And yung kanyang, ha?
Papatalo. Walang magpapatalo.
Walang magpapatalo kasi <laughs>
Malakas.
ay, sorry. Nagpapatalo dahil bilyon nga ang labanan dito. In terms dun sa architecture and interior and structure niya, maganda naman talaga. Wala akong masabi dun sa ganda nung yung model ano niya. Maganda.
Hindi.
Maganda yung projection blah blah videographer dun sa proyekto.
Ito yun.
Pero yun nga, bilyon talaga. As per yan kay Senate President na nagulantang daw siya, videographer. Nagulat siya kasi nga <laughs> ganon.
Nagulantang. Ano ulit?
<laughs> Pero nakakaloka lang talaga kasi yan ang talagang mainit na issue ngayon, the billion. Sa araw-araw na sumasawsaw ako, lalo na tinatalakay natin ng mga social issues, hindi ako magsasawa na talakayin yan. Karapatan natin yun, mga kabatang helmet, na saya sa atin himayin kung ano, kung saan ginagastos ang pera ng bayan, ang pera natin, ang tax natin.
Nakikinig.
Basta mga batang helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko kami sa buhay niyo, helmet din ng book, it keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Nakakapagtaka lang talaga mga kabatang helmet, ganun kalaki yung pag-allocate ng budget sa mga ganong klaseng infrastructure. Pero paano naman yung mga serbisyo na kailangan ng sambayanang Pilipino?